Your Honor, hindi po ako naglaro ng pera ko dito.
Ano, eh, kanino pera? Pera gobyerno.
Hindi po, pera po ng boss ko.
Sino boss mo?
Si D. Henry Alcantara po.
Totoo ba yun?
Hindi po, Your Honor. Bakit ko naman po, kung pera ko po yung bakit ko po pahiram sa kanya, pagagamit ko po sa kanya?
Oo nga naman. Alam mo, give me a good reason why I should not cite you in contempt.
Mr. Chair, dalawa na sila, pati si Alcantara, dahil nagsisinungaling din eh. Pareho sila.
Okay, give me a good reason. Because if your reason is unacceptable to all of us here present, we will be forced to cite you in contempt.
Your Honor, okay lang po bang magkwento ako para medyo maliwanag po? Noong dati po kasi, mga 2023, ako po, pag sinasama po ako ni Boss Henry, si Engineer JP Mendoza, si Engineer RJ Domasig, saka Engineer Justin Nuevo, pagka po pumupunta kami noon sa Resorts World, nananalo po kami. Totoo po, nananalo po kami ng ano, umabot po ng hundreds of millions sa casino. Pero nung kaya po kami naban,
Para hindi tayo magtagal, ano, ang tinatanong kasi sa iyo ni Senator Jinggoy, bakit ka nagkaroon ng isang ID na ang pangalan ay De Guzman Marvin Santos?
Sorry po.
Ito ay inisyu sa iyo ng LTO. Paano mangyayari yon?
Wala po akong ganyang ID, Your Honor. Basta pumunta lang po kami, sinama lang po kami ni Boss.
Ito nga yung ID mo eh, inisyu ng LTO. Sa LTO law, kriminal pa ito eh. Hawak namin yung certification ng Okada, ang registered name mo ron, membership mo, Marvin Santos de Guzman. Kaya kapag hindi ka nagsabi ng totoo ngayon, ikaw ang kauna-unahang masasite in contempt at hindi ka makakauwi sa araw na ito.
Your Honor, nagsasabi.
Sabihin mo na yung totoo sapagkat dito sa record namin, halimbawa, noong March 2025, Okada ito ha, nanalo ka ng 6,500,653,500 pesos. April 1, natalo ka ng 25 million plus. May 2025, natalo ka ng 10 million. Ayun, June 2025, natalo ka ng 14,160,750. July 2025, nanalo ka ng 15,914,000. Ito recorded ito eh. Kung hindi ka magtatapat, I will cite you in contempt.
Your Honor,
Kanino mo kinukuha ang mga perang ginagasta mo?
Your Honor, sinasabi niyo po is Okada, Okada po. Tama po, tama po ba yun?
O ano pa yung sasabihin ko?
Tama.
Ito nga, record nga ito eh. Kanino nang gagaling ang perang ginagasta mo para magkasino ka? Gumagamit ka pa ng pangalan para hindi kayo mahalata. Halata na kayo eh. Pati si Alcantara, ito ang ginagamit niyang pangalan, Joseph Castro Villegas.
Galing sa casino.
Ang sinasabi ko sa iyo ay base sa record ng Casino Okada. Hindi namin imbento ito. Kaya kung hindi mo aminin ito, mapipilitan ako pag may nag-motion dito na kasama ko at merong nag-second the motion, you will be cited in contempt. At alam mo ang magiging epekto nito.
I second the motion of Senator Erwin Tulfo.
Is there already a motion?
I did, Mr. Chair.
There is a motion to cite, anong pangalan na nito? Bryce Hernandez, a.k.a.
Bryce Erickson Hernandez.
Mervin Santos, Marvin Santos de Guzman, in contempt. And seconded by Senator Jinggoy. Any objection? Hearing none, the motion is approved.
Mr. Chair.
Committee cite.